Ngayon, gusto ko lamang pong tanungin, noong pong March eight, twenty twenty-three, kayo po ay laman ng page ng lahat ng mga kamusliman, pati po <laughs> dahil po doon sa inyong ah, statement na yung pong ah, C D O Chicken Franks, Holiday Chicken Hotdog, C D O Ulam Burger, C D O Crispy Burger, at C D O Chicken Flakes na may tatak na halal ay hindi po tunay na halal. Ano po ba ang ano po nito? Ano po ba ang nangyari?
Ah,
Pwede po bang ilahad niyo po sa amin?
opo, maraming salamat po, Mister Chairman. Ang nangyari po noong panahon na yon ay sumulat sa ating tanggapan sa Central Office ng N C M F, yung South Luzon N C M F, uh, sa pamumuno po ng ating butihing director nandito. Dahil po sa kanilang uh, M O A, Memorandum of Agreement with the D O S T uh, ng uh, regional office po nila. So lumabas po sa kanilang pagsusuri based doon sa exam na isinagawa sa fifty-one products ng isang company ay nagkaroon po ng contamination ng porcine. Noong sumulat po sila sa atin upang aksyonan at upang magkaroon pang panibagong test, sa halip na maghiling po tayo ng panibagong test dahil wala naman silang doubt doon sa kanilang pagsusuri, ay nagpahayag lamang po tayo ng impormasyon ng advisory sa atin mga mahal na consumers upang maiwasan nila ang pagkonsumo ng produktong may halal na tatak ngunit natagpuan at nasuri ng ating D O S T ng contaminated.
Ah, opo, ibig niyo pong sabihin, ah, Commissioner, nagkausap na po ba kayo ng C D O at napatunayan po ba nila na halal talaga yung kanilang produkto?
Uh, bago po kami nagkausap, nagpahayag din po sila ng advisory na sa social media po.
Opo, opo. Sinabi nga po nila na halal daw yung kanilang mga produkto.
Opo, uh,
Tapos March fourteen, nag-usap na daw kayo.
nag-usap po kami dahil uh, nagpahayag po tayo ng pangalawang advisory sapagkat paano po sila nagkaroon ng pagpapatuwid na halal yung produkto nila? Wala pa naman silang ginawang pagsusuri after doon lumabas ng result ng examine ng D O S T. So hindi po natin ito kayang ipaliwanag sa atin mga kababayan bakit naging halal yung kanilang produkto samantala wala pa silang ginawang pagsusuri after doon sa lumabas na resulta. With due respect po sa C D O, mabuti naman po yung aming pakikipag-usap at nagpapaliwanag. Ang sinasabi namin dito is hindi po ito para sa amin, hindi po ito para sa isang tao, kung hindi para po sa konsumpsyon, sa kapakanan ng atin mga mamamayang kumukonsumo sa produkto ninyo.
Ah, ibig niyo pong sabihin, magmula po noon March hanggang ngayong oras na to, wala pa po silang ginawa na pagpapatest sa inyo o sa D T I? Sa inyo po ba? Wala pa.
Sa amin, wala pa pong nakarating na resulta ng panibagong test.
Sa inyo po. Sa D T I po?
Opo.
Same, Mister Chair.
Wala din po.
Same.
Ah, okay. Pwede po magtanong sa kaibigan natin sa C D O. Sir, saan po kayo nagpa-certify ng inyong uh, uh, halal?
Uh, unang magandang umaga, uh, Honorable Chair and uh, Honorable Senator uh, uh, Gatchalian. Uh, nung pong uh, mga pangyayaring yon nung, uh, nung March, nung early March, uh, kaya naman po kami nag-issue ng public statement nung March nine, uh, dahil hindi po kami uh, sigurado dun sa source nung unang information na kumalat sa social media, sa Facebook. Uh, kaya ang usual reaction po namin pag ganon, pag may lumabas na any adverse o negative information about the company, uh, pinaninindigan po namin yung buong paniniwala naming uh, tama habang uh, nag-iimbestiga kami, gumagawa kami ng sariling investigasyon. At sa mga sumunod na araw, uh, nung uh, March ten, nag-release ang N C M F ng uh, public advisory. Uh, tapos uh, na-formalize po yun nung March thirteen, nakatanggap po kami ng sulat. Uh, nung March fourteen, uh, nag-release din po kami ng statement na nagsabi nakikipag-ugnayan po kami sa N C M F. At nung mga sumunod pang mga araw at linggo, all the way, halos araw-araw po yun na Mister Chair, March fifteen, seventeen, uh, March twenty-one. March twenty-two, nagpatawag po ng uh, meeting ang uh, D T I. Uh, kasama po ang N C M F, ang D O S T, uh, kasama po kami. At nagkaroon po ng mga dialogo at mga uh, uh, kasunduan kung ano ang gagawin. Kaya noon pong uh, April five ang naging final outcome, the, April five is less than uh, one month, mga three weeks after nung unang uh, insidente. Uh, naglabas na po kami ng pangalawang advisory namin uh, uh, asking our Muslim uh, consumers to refrain from uh, consuming yung mga produkto namin na may halal uh, logo. Yun pong limang nabanggit na produkto. At uh, that was April five. At nung April seven po, uh, uh, based on our records, uh, N C M F acknowledged um, our company statement nung April seven. Uh, kaya magmula po noon, ang mga hakbang na ginawa namin, uh, tinigil na muna namin ang paggamit ng uh, halal logo dun sa packaging, sa label ng mga nabanggit na produkto. Uh, hanggang ngayon po, yun po ang uh, ginagawa namin. Uh, nag-aantay po kami ng uh, advisory from the D T I at uh, sa N C M F kung ano yung susunod naming mga hakbang na gagawin. Pero hanggat hindi pa po tiyak, uh, tinigil po muna namin ang paggamit ng halal logo. Uh, even po, with all due respect, even po in our very firm uh, belief, uh, hindi po haram ang aming mga produkto. Yan po ay halal certified for the past twenty-two years uh, ng isang certifying body, yung Ulama Conference of the Philippines. Uh, there are, ano, we have uh, three, ano, we are uh, engaging with three different certifying agencies. Yun pong isa, yung Ulama Conference of the Philippines, na ang alam po namin, uh, yun pong founder niya, yung si uh, Doctor Anwar uh, Limbona, eh, isa po sa mga nagtatag or officers po siya nung nabanggit ni Doctor Mando na Office of Muslim Affairs nung araw, na siyang naging N C M F nung two thousand ten, I believe. Uh,
Ah, ah, maputol ko lang po kayo, kaibigan.
sige po.
Opo, i- ibig niyo pong sabihin, yung una po ninyong ah, logo ng halal, galing po ito sa aming minamahal na ulama conference.
Uh, uh,
Sila po ang nag-certify.
uh, that, that's correct po. Uh,
Ah, okay. Bali, ganito ang nangyari. Kasi sa batas po, dalawa lang ang pwedeng D T I o N C M F. Tama po ba?
Ang mag-accredit po ng certifier.
Oo.
Yung sinasabi ni uh, Sir Jerome Ong po, ang nagbigay sa kanila ng certification ay yung Ulama Conference of the Philippines. Ito pong Ulama Conference of the Philippines ay hindi accredited ng aming...
Opo, yun po ang ibig kong sabihin, Commissioner.
Yes po. Opo.
Opo, para lang po hindi, hindi kasi siyempre po, ano, mga kapatid, uh, siyempre kailangan natin proteksyonan yung ating mga Muslim brothers and sisters tayo. Pero may isang banda, na kailangan din naman, uh, bilang kami ay mga mambabatas din, ano, tingnan din natin yung kapakanan din naman ng ating mga nagninegosyo. Ano?